Bago simulan ang araw, samahan mo akong lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buong araw. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito, ako po ay lumalapit sa iyo ng buong pagpapakumbaba. Sa unang liwanag ng araw, itinatangi ko ang oras na ito para sa iyo upang ialay ang aking puso, isip at buong pagkatao. Panginoon, salamat po sa bagong umaga na iyong pinagkaloob. Salamat po sa hininga ng buhay, sa lakas ng katawan, sa malinaw na pag-iisip, at sa pagkakataong ito na muling harapin ang panibagong araw. Hindi lahat ay nabigyan ng biyaya na magising ngayong araw, ngunit ako'y di narito at batid ko na ito ay dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal at awa. Salamat po, O Diyos, sa mga biyayang ipinaranas mo sa amin kahapon at sa mga biyayang inilaan mo para sa araw na ito. Salamat sa pamilyang nagmamahalan, sa mga kaibigan at kapatid na nagbibigay lakas, at sa komunidad na nagsisilbing gabay at suporta. Salamat din po sa mga pagsubok na nagpatibay sa aming pananampalataya. Panginoon, bago ako humiling, nais ko pong humingi ng kapatawaran. Patawad po sa lahat ng aking pagkakasala, sa aking mga pagkukulang, sa mga pagkakataong ako'y nag-alinlangan sa iyong mga plano, at sa mga oras na ako'y nagkulang sa panalangin. Linisin mo po ako, Panginoon, upang maging karapat-dapat sa mga biyayang iyong ipagkakaloob. Hugasan mo po ang aking puso at isipan at punuin ng iyong Espiritu Santo. Ngayong araw na ito, O Diyos, itataas ko sa iyo ang lahat ng aking gagawin. Samahan mo po ako sa bawat hakbang. Gabayan mo ang aking isipan upang maging malinaw ang aking mga desisyon. Gabayan mo ang aking mga kamay upang maging instrumento ng iyong pagmamahal at kabutihan. Gabayan mo ang aking mga labi upang ang lahat ng aking salita ay magdulot ng buhay, pag-asa at kapayapaan sa iba. Panginoon, ibuhos mo po ang iyong masaganang biyaya at grasya sa akin at sa aking pamilya. Sa bawat pangangailangan, Ikaw po ang aming kasapatan. Sa bawat pagsubok, Ikaw ang aming kalakasan. Sa gitna ng mga pag-aalinlangan, Ikaw ang aming katiyakan. Hipuin mo po ang aming mga puso upang patuloy kaming magtiwala sa iyo kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang iyong mga plano. Dalangin ko rin po ang kapayapaan sa aming tahanan, sa aming komunidad at sa buong mundo. Patatagin mo po ang aming pananampalataya sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng katiyakan.
Ituro mo po sa amin na sa iyo lamang kami dapat kumapit at sa iyo lamang nagmumula ang tunay na kapayapaan. Basbasan mo po ang gawaing aming sisimulan ngayong araw. Ang lahat ng aming pagsusumikap ay naway magbunga ng masagana, hindi lamang para sa aming sariling kapakanan, kundi para rin sa kapakanan ng aming kapwa. Gamitin mo po kami bilang kasangkapan ng iyong pagpapala para sa iba. Panginoon, pinapanalangin ko rin ang mga nangangailangan ngayong araw. Yung mga nagugutom, nawalan ng tahanan, nagdurusa sa sakit, at pinanghihinaan ng loob. Hipuin mo po sila at ipadama mo ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Ipadala mo po ang mga anghel ng iyong tulong sa kanila at gamitin mo rin po ako kung kinakailangan upang ako'y maging pagpapala sa kanila. Ama, sa pagtatapos ng panalangin na ito, muli kong isinasabuhay ang kabuuan ng araw na ito bilang isang handog sa iyo. Ang lahat ng aking gagawin, ang lahat ng aking saloobin, ay naway maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Hinihiling ko po ang iyong patuloy na paggabay, proteksyon laban sa lahat ng kasamaan at tukso at ang kasiguruhan na saan man ako magpunta kasama kita. Lahat ng ito'y aking idinadalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo sin. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa panalangin ngayong umaga. Naway patuloy kang pagpalain ng Diyos sa buong maghapon. Huwag kalimutan na panoorin din ang iba pa nating mga panalangin para sa iba't ibang pagkakataon. Mag-subscribe para sa araw-araw na inspirasyon at pagpapala.